Gusto mo ba kumain ng masarap na tortilla sandwich? Ayan. Yung ganitong klase ng pagka-cheesy-cheesy niya. Tingnan mo, oh. Ayan, oh. Papakita ko sa iyo, hatiin ko yung gitna. Ayan. Tingnan mo, oh. Oh, yan. Gusto mo ba ng ganyang klase ng sandwich? Ayan, ma-cheesy, di ba? Oh. Para kang kumain sa mamahaling restaurant, oh, di ba? Nagbiak lang ako ng dalawang piraso ng itlog. Pagkatapos, naglagay ako ng konting gatas, konting paminta, konting asin. Pagkatapos, imimix lang natin siya. Ayan. I-mix lang ninyo maigi. Pagkatapos, isasantabi muna natin. Gagamit ako ng olive oil para medyo healthy naman yung ating sandwich. And then, ilalagay ko na yung ating beef. Itong beef natin ay luto na siya. So, meron kayong leftover na beef or chicken, pwede nyong ilagay pangpalaman ninyo sa inyong tortilla sandwich. So, hayaan muna natin siyang maluto ng konti para talagang medyo mas yummy yung ating sandwich mamaya. At kung magustuhan mo yung aking sandwich mamaya, please don't forget to like, comment, and share to your family and loved ones. And then pag ganito na yung ating beef, maglalagay ako ng konting cheddar cheese. Ayan. Dalawang piraso yan, hinati ko sa gitna, and then ilalagay ko na yung ating itlog. Ayan. So yung egg natin ay sakto lang dito sa ating isang sandwich. So hayaan muna natin siyang maluto ng konti, and then maglalagay ako ng konting chili flakes. Ayan. Mga optional yung chili. Kung meron kayong kids, wag na kayo maglagay. Mag hot sauce na lang kayo mamaya. And then pag medyo luto na yung itlog, maglalagay tayo ng mozzarella cheese. Ayan. The more na maraming mozzarella, the more cheesy, the more mas masarap. Then ipapatong natin yung ating tortilla bread. Pagkatapos, hayaan muna natin siyang medyo dumikit yung bread natin sa ating cheese at saka sa ating egg. Pagkatapos nito ay i-flip na natin siya, gagamitan natin ng plato. Ibabalik natin sa ating kawali. Pagkatapos, lutuin muna natin ng konti yung ating tortilla bread at para medyo din na matunaw yung ating mozzarella cheese kanina. Pagkatapos, babaliktarin na natin pag alam ninyo nga medyo nag-brown na yung tinapay natin. And there you go, mga chuki. After 1 minute, luto na siya at pwede na tayong kakain. Masarap ito kapartner ng tea. Ayan, i-slice na natin into 3 lang muna. Ayan. At and there you go, mga chuki. So ito na nga siya. Ayan. Ngayon, kung magustuhan mo yung aking video at nanonood ka pa, maraming maraming salamat. And please don't forget to like, comment, and share to your loved ones. So pag ganito yung inyong kakaining tinapay, gaano kadami ang iyong mauubos? Please comment down below naman at para alam ko kung malakas ka talagang kumain or mahina ka lang naman. Thank you for watching.